Magandang gabi sa inyong lahat at ito nga po, tayo naisipan natin mag-ikot lang pero alam niyo naman po wala po tayong kaperahan at tayo isang Gina G at naggala lang po talaga dito, nag-ikot, naglibang at nag-road trip lang po talaga. Tapos ayan, alam niyo naman po ito sa may barrio Kanluran, Calauan, Laguna. Ito po yung nagba-viral sa TikTok or sa ibang social media. Ayan, mapag ano nyo po dyan, pwede po kayo mag-rent ng pang mini, pang bata na parang bike. Ito po, napakahaba po itong ikutan nyo to. At syempre, nagsa-sightseeing po tayo. Ang dami pong pagkain, pero tingin-tingin lang po. Kaya lang pupunta rito para malibang. Wala pong ibang balak dito, kundi umikot lang po mga ka-eating natin dyan. Marami po kayo mapapaganang pagkain dito. Pero malimit po rito ay yung shawarma. Ayan, dami pong tao. At ito po ay nasa may makalampas po ng parang hospital po dito. At ayan mga ka-fanatics or mga ka-social media, ito po tayo, paikot-ikot lang po at hindi maaaring hindi tayo magpapakute. Wala po akong idea dito kung anong kakainin dahil wala naman po akong pambili. Literal po yun, real talk po yun. Basta ito, nag-umikot lang po at may kasama po ako dyan. At nayaya ko po dyan. Matagal na pong balak pumunta rito, ngayon lang po natuloy. At siyempre, sa sinuweswerte po tayo ngayon, ngayong gabi. At nag-ikot-ikot po tayo dito. At ayun naman po, success naman po yung pag-ikot dito. Marami po kayong mapapagpilian pagkainan. At dito po, tinikman namin yung scallop na meron pong cheese, na wala po yung laman ng scallop, pero meron naman po kakapiraso. Medyo masarap naman po, gawa po ng punong-puno ng cheese, tapos inihaw po. Ayun lang po ang kaya natin. At ayan, napaikot-ikot ka lang po dito at mamimili ka lang po. May mga tiyangge, may mga marami pong pagkain, may mga tusok-tusok, marami pong kwek-kwek, meron din pong nagtitinda ng balot, shawarma, toppings with rice, ang dami po talaga. Tapos may mga ini-inihaw, meron puto bumbong, nagsasawa po kayo, meron pong mga bargain-bargain na cookies, meron pong mga tawag dito. Marami po, basta ayan, tapos yung shawarma na yan. Marami pong bargain-bargain po dyan, ayan, mga tempered glass, damit, ukay-ukay, marami po, paikot lang naman po ito. Ang pagkakaalam ko po ito ay sa ginagawang bagong palengke ng Calauan, Laguna. Siyempre, napakagaling po ng ating mayor dito, si Mayor Osel. Medyo kakilala po ng ate ko po yun. Yun nga po, mga kakain, ito na po tayo, iikot pa po. At ayan, nakita nyo naman po, napakaganda po ng kalsada. At buti na lang po, hindi maulan ngayong gabi. At napagala po dito, napakasarap po ng mga kinakain dito. Pagkain po pala, mamimili na lang po kayo, depende na lang po sa gusto nyong kainin. At dito po, wala naman pong pinipili, wala pong bawal at wala pong entrance. At una nyo po makikita ay yung pinya na nakalagay doon, tapos welcome to Calauan. Tapos dito po ay meron pong sakay ng tricycle doon sa may kanto, sa may harapan po ng munisipyo, na papasok po dito sa Kanluran, na may arkong Kanluran. At dito rin po sa pag-exit, meron din po kayong sasakyan na tricycle at tatawagin po kayo para sumakay po. At yun nga po, hindi ko lang po alam kung magkano yung presyo ng pagsakay sa tricycle. At medyo malayo kasi dun sa National Road. Pero siyempre, pwede naman po lakadin sa mga masisipag maglakad. At ito nga po ay isang napakahaba na na-develop na hindi ko po alam kung ano pong gagawin dito. Pagkakaalam ko, nakita ko po ay may parang bagong palengke po pa ata nakalagay. At ayan, nandyan po ang mga kainan. Paikot naman po ang sa kanang kaliwa. Tapos pagdating po dun sa may kabila ay meron naman pong bilihan ng mga ukay-ukay, yung mga tiyangge-tiyangge. At dito po, napakahaba po naman ang pagpipilian niyo ng pagkain. At ang ginawa po namin, umikot muna, tapos na may magustuhan na naghahanap po ng mura, yung halagang 80 pesos, 50 pesos. Marami naman pong ano, at yun, nakahanap po kami ng tiga 80 pesos. At yun, medyo kumain po. At ang napili po namin ay yung scallop, tapos yung pong tatlo 100 na, ang tawag po rito, yung cookies. At yun po, tapos uwi na po kagad, naglibang lang po talaga at para lang maranasan na nandito po at na-experience. At napakasarap naman po, pwede pong balikan. At siyempre, babalikan po ito pagka yung may pera na, pangkain. Pero napakasarap pong gumala dito, ang dami po laging tao. At kitang-kita po sa video po yan. Ayan, paikot na yan. At nakita nyo naman po, tayo ay panay pa-cute. Ang dami naman pong mapapagpilian talaga. Kayo na po bahala. At yun nga lang, wala tayong nakitang maano dito na makakain dahil wala po tayong pambili. Hanggang sa pag-ikot-ikot lang po namin dito, wala naman po ako nakita makakilala. Pero siyempre, meron din po naman napunta rito ng mga taga sa amin. Hindi lang siguro kami nagpangapangabot. Ito sa mga gusto pong pumunta rito, ang location po nito ay Barangay Kanluran. Dadaan lang po kayo doon sa may arko ng Kanluran, sa may harapan po ng munisipyo ng Calauan. Hindi po kayo darating doon sa may simbahan. Yung bago po dumating ng simbahan, yung makalampas po ng school. Sa likod po ng school ang daan nito at meron pong malawak na kalsada. At yun nga po, pag nakita nyo po yung tulay, kanan po kagad. Pagka kanan po, mga 100 meters ay kakaliwa na kayo. Ayun na po yung makikita nyo na po ito at napakailaw po ng lugar na to. Hindi maaaring hindi po nyo makikita to at hindi po kayo maliligaw. Makikita nyo po kagad. Meron po dito mga parang hospital po talaga. Tapos sundan nyo lang po yung likod ng school. At ayan, nakita nyo naman po may mga siomay-siomay, lemonade. Tapos ayan, may mga ihaw-ihaw. Mayroon po ring kwek-kwek. At ayun nga po, naghahanap lang po tayo ng Morayta. At dito po, pagkalampas po namin dyan, paikot lang naman po ito, parang naka-square na lugar. Tapos ayan, makikita nyo po yung mga ilaw-ilaw na yan, maikutan nyo yan. At dito po, ayan, sa may kabilang dulo, makikita nyo naman po ito, itong mga Ukay-ukay na yan. Marami pong mga stepin, mga damit po, short na nabebenta rin po sa mga toktik. Dito po, ayan, na medyo maganda-ganda po naman yung mga presyo. Depende na lang po kung saan kayo bibili dyan. Basta paikutin nyo po muna bago kayo kumain o bago kayo may bilhin, para ano nyo po yung kung saan po may mura, kung saan po masarap yung pagkain. Depende naman po. Ayan, nakatambay na lang po tayo dyan. Habang naghahanap tayo ng murang pwedeng kainin. Siyempre, tipid-tipid, G na G. At ayan, naglalakad lang po tayo dyan ng patalikod. At yun nga po, nakakita na po na may bibilihan na 100 pesos lang po. At chip in, chip in pa. Hindi, joke lang po yun. Siyempre, 100 pesos lang po yan. Ayan, nakita nyo naman po, inihaw. Eh, siyempre, ang lalaki po ng uling yan. Hindi ko po alam kung anong uling yan. At ayan po, inaantay lang po namin yan. Siyempre, medyo maanghang po yung in-order. At ayan, murang-mura lang po. 20 pesos nga lang po o, pang bawat isa. Kaya ayun. Siyempre, dine in na. At alangan naman iuwi pa yan. At ayan, inikot-ikot ko lang po yung camera para makita nyo po ang view, point of view ng lugar na to. At depende naman po kayo. Pero hindi lang po ngayon talaga karamihan kasi alanganing araw. Siguro pag Friday, Saturday, Sunday. Sobrang dami po ng tao rito, kaya ang dami pong mga naka-install ditong kainan, tsaka yung mga booth na ukay-ukay. Tapos ayan, may nagpiprito po dyan at nagpe-french fries. At marami po kayo mabibili talaga dito at kalimitan po nakita ko rito yung with rice, toppings lang. At ayun, pagkatapos po rito, ikot lang po uli kami ng isang beses pa at naghanap po ng makakain at bibilihing damit. At wala naman po nagustuhan dahil hindi po kasya, meron man. Siyempre, sightseeing, sightseeing muna, babalikan na lang. At ayan, nung matapos na po ang tinantay namin, kain na po. At pwesto po tayo dito sa may lugar na ayan po yung sinasabi ko sa inyo na nasa gitna po ay puro, hindi ko alam kung palayan o damuhan yan. Ayan, paikot po yan. Lahat po na may ilaw na yan ay merong naka-install na ano, kainan, boutique or kung ano man nakapwesto. At after po nyan, siyempre, kain na po tayo. Ayan po, nakita nyo naman po, for 100 pesos lang po yan. At syempre, malaki lang po kasi gawa ng shell. Ayan, kaya kain po tayo sa lahat ng gustong kumain. Pwede po kayong pumunta rito. At after po nun, syempre, lakad na po tayo at pauwi na po tayo niyan. Nag-aantay lang po tayo ng oras at gala-gala lang pag may time. At ayan, tambay pa ulit tayo dito sa tusok-tusok. Ayan po yung mga mabibili, makakain dito. Ay, mga mura lang naman po yan, kaya kahit sino po pwede pumunta rito. At ayan po yung mga ihaw-ihaw. Syempre, ikot-ikot lang. At ayan yung tusok-tusok, yung Tokneneng, at ayan, dito sa kabila naman, ayan yung mga ihaw-ihaw. Pero marami po mga ihaw-ihaw, pero may malalaki po, may mga hita, tapos may mga liempo. At nandito lang din po sa corner na yan, basta ikutin nyo lang po muna. Pwede nyo naman po kayo umikot muna bago kayo bumili. Ayan po yung may mga toppings, nagsasangag po, bagong luto. At ito po, siyempre dito na medyo mura lang yan sa dalawang babae na yan. At hindi na po tayo magtatagal, hanggang dito na lang din po ang video natin. At palabas na rin po tayo at turo ko po sa inyo ang pa-exit nito. At ma-after po makabili po ng cookies, ayun, sibat na po palabas at pauwi. Ayan po yung tiyanggi po ng mga puro damit, short, lahat po, sapatos, stepin. Diyan naman po sa lugar na yan. At yon, palabas na po tayo. Ito po yung pa-exit at ito rin po yung pag-entrance nyo. Makikita nyo po agad dyan may mga sasakyan na yan, tapos may mga building na yan, tapos yung pag-entrance nyo po, yung parang welcome Calauan. Ayan, nandito po yung mga nasa una na yan at marami rin pong pagkain yan. At yun nga po, dire-diretso na po ito, palabas po yan. Tapos pagka yung tapos nyo po rito, may mga bantay naman po, mga kawani po ng Calauan, Laguna. Kakanan lang po kayo at pagkakanan nyo po, nandun na po yung sakayan ng tricycle palabas. At syempre, medyo may kadiliman kasi doon sa may mga dinadaanan, pero marami naman pong tao. At saka marami naman po nag-a-assist dito ng mga nagtatrabaho sa Calauan, Laguna. Hindi ko alam kung sa barangay ba sila. Ayan, yung mga nakatayo pong yan. Ayan po yung mga nag-a-assist. Syempre, hanggang dito na lang po ang video natin. See you on my next video. Sana pagbalik ko dito ay makakakain na ako at may dala na akong budget.